Alam mo ba na mayroong isang maliit na populasyon dito sa Talim Island? Ilang dekada na ang lumipas mula pa nang mabuo ang populasyon na ito. At iilang bahay lang ang dating nakatayo sa lugar na ito. Ayon sa isang residente na napagtanungan natin dito, eh meron na silang humigit kumulang thirty pamilya o thirty tirahan sa lugar na ito. Isang payak na pamumuhay, walang kalsada, walang eskwelahan, at walang ilaw na nagbibigay ng liwanag sa gabi, kundi lampara o ilaw na nagmumula sa liwanag ng solar. Ito ang Sitio Naglangin, Barangay Lambak, Cardona, Rizal, na ang tanging ikinabubuhay lang nila ay ang pangingisda at paggawa ng stick na dinadala nila sa bayan. Isang sitio sa Talim Island na nabibingi sa katahimikan at nabubulag sa kadiliman. Sa video na ito, ating alamin at ating puntahan kung ano bang merong sitwasyon sila doon. Ang purpose ng video na ito ay para marinig yung mga hinaing ng mga tao na nakatira doon. At para malaman nating lahat na meron palang isang maliit na sibilisasyon na malayong malayo sa nakasanayan nating buhay na meron tayo ngayon. Ginawa ko ang video na ito para malaman at matugunan yung mga pangangailangan nila doon. At nagbabaka sakali na mapansin tayo at marinig tayo ng mga taong nakaupo sa gobyerno. Tara at ating alamin kung ano ba yung kanilang sitwasyon ngayon at kung ano yung pangangailangan nila. Anong hiling mo?
Sa sa akin wala akong hinihiling kung hindi isang bagay lang.
Magkailaw dito.
Ano?
Yung maging maliwanag lang ang bu ang ano namin dito.
Street light. Yun ang talagang hinangad ng mga taga rito.
Oo, yun na lang. Para wala na tayong wala ng ano, yun na lang.
Street light talaga ang ano.
Yun na lang. Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin na kuryente, eh, hindi naman maibibigay.
Mahirap.
Hmm, karsada hindi rin maibibigay. Kung nga yung ilaw hindi maibigay, yung pangkarsada ang maibigay, eh, napakalaking ano nun.
Kaya nga. Kaya nga baka sakali sa mga nakakarinig ng, sa mga makakapanood ng video na to na nasa gobyerno, sana mabigyan na ng, ng ano, ng
<clears throat> Pero yung kapitan namin laking bagay na laking bagay sa amin na kahit, hmm, maliit na ano, nakakapagbigay ng ilaw.
oo,
May mga ilaw din kami na mga naitatayo, ayan.
mga uh, mga solar.
<clears throat> Oo, yung street light din na yung yung sa araw din na ano, na nailalagay namin sa poste na ano.
Pero iba talaga yung street light, ano.
Oo. Laking bagay na yun.
Tsaka ano ba ang kina, inang, ano bang kina yung pangunahing hanap buhay dito?
Aba, eh, pangingisda, namamante, minsan nag-uuling. Kahit bawal, nag-uuling. Tapos yung iba nasa bayan.
Hmm. Mahirap dito, ano?
Oo, talagang mahirap kung tutuusin, talagang mahirap.
Kaya parang hindi ko kaya mabuhay dito, walang kuryente, ano?
Pero sa kasanayan lang, napakalaking bagay dito, wala kang gastos, wala kang iniintinding ano.
Oo, walang bayad sa kuryente, ano?
Oo.
Sa tubig.
Kaya lang ang hangad lang namin yung liwanag.
Oo, yung nabubulag sa kadiliman, parang gano'n, sa gabi.
Liwanag lang.
Ilang talang, ilan talagang hiniling nyo sa buong baryo na to, yung liwanag lang.
Oo, liwanag lang. Ay, sige kahit ikaw nga nakatigil dito, siguro iisipin mo yung liwanag din, eh.
Kahit ako, hindi ko kaya mabuhay dito pag walang liwanag.
'Pag ika'y naglalakad sa kalsadang bato-batuhan, eh, importante yung hindi ka madadapa, hindi ka matitisod.
Kaya nga,
Ayun na laang.
mahirap dito, no? Grabe naman talaga yung hirap at pinagdadaanan nila rito sa araw-araw. Plano nga namin sana mag-overnight dito sa lugar na to, pero parang hindi namin kakayanin.
Kaya lang ang ano lang namin dito, yung pagdating ng gabi, wala kang makita na maganda na ano, kasi madilim.
Ilang bahay lang meron dito ngayon?
Mahigit bente.
twenty pamilya, no? Bahay, ano?
Oh, basta mahigit na bente lang kami.
Sa tinagal-tagal ng panahon, marami na ring residente ang tumira dito sa Sitio Naglangin at umalis para hanapin ang swerte sa ibang bayan. At sa tinagal-tagal ng panahon, iisa lang yung hiling nila ang magkaroon ng liwanag ang lugar nila sa dilim. At dun sa mabubuting puso dyan, kumakatok kami sa inyo na sana matulungan natin sila na magkaroon kahit street light lang. At sana'y magkaroon ng liwanag yung kanilang nakabubulag na kadiliman. At salamat nga pala sa mga nakasalamuha namin dito sa lugar na to at nag-abala pa sila sa aming hapunan. Salamat kay Kuya Efren, kay Sol at kay Kuya Eddie at kay Ram. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga nakatira dito sa Sitio Naglangin. Kahit ganito ang buhay, eh talagang sobrang babait nila. Basta yung pangako namin, hindi lang ito yung huli na pagbisita namin dyan. Basta may blessing, babalik at babalik tayo. At sana mapansin man lang tayo ng mga taong sumasakop sa lugar nyo at sa gobyerno. At sa mga nakapanood ng video na ito, baka naman pwedeng pakishare ng video na ito para makaabot at mapansin tayo ng gobyerno at matulungan sila. So yun lang mga boss idol, ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching. Bye bye.